So ayun mga idol, for today's video. Oy, hapon na naman. Ay, mga idol, no? So hapon na naman. Siyempre, pag hapon na naman mga idol dito sa lugar na to, siyempre mararamdaman mo naman yung lamig. Alright, no? Aha. So busy-busy naman yung ating mga equipment dito mga idol, no? Nag-iigib sila ng tubig, no? Ayan, no? Nag-iigib ng tubig. Alright, no? Oh. Yan, oh. Ganyan lang mag-igib ng tubig mga idol, no? Oh, ha? Oh. Ha? Oh, ha? Oh. Oh, di ba? Puno na kaagad yung lagayan, no? Oh, ha? So, ganyan lang mga idol, no? Pag umigib ka ng tubig. Okay. Salok ka lang ng salok dyan. Unlimited yan. Alright. So, ayun mga idol, no? Magandang hapon sa atin lahat. Gabi na naman. At tayo aalis na naman dito sa puerto. Wala. Isang araw lang talaga tayo. 24 hours lang tayo dito mga idol. Kaya, yan. See you, Netherlands. <laughs>